Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa Barangay Pacac. Ako po si Kapitan Carlito Soriano ng Barangay Pacac. Uh, nandito ang mga radyo natin na uh, nagtatanong o nag, na kung ano naman ang masasabi ko si, sa mga ginagawang proyekto tungkol sa septic tank sa paghitit ng mga poso-negro. Uh, ang kung naman eh, sana po kung saan yung makakagaan yung mga tao dahil sa hirap ng buhay ng mga tao, kung madagdagan pa yung mga bayarin, eh mahirapan po yung mga tao. Kaya kung saan po sana makakagaan ang mga tao sa barangay, eh, yun sana ang masusunod. Dahil uh, isipin sana natin na yung mga yung kahirapan ng tao na lalo yung walang hanap buhay, eh karamihan nagsasaka, eh wala naman nang nahanap buhay sa bukid, eh yung mahirapan po sa buwan ng pagbabayad. Yung uh, kuryente nahihirapan pa, kaya hiniling ko sana na pag-isipan, kagaya nung nung narinig ko noon na nasabi sa meeting ng mga kapitan na eh, yung maghihitit eh, magtulong-tulong na lang sa magkakatabing bahay at uh, pag-share-share na lang sa pagbabayad sa sa truck kung ilan yung bah, uh, poso-negro ng mga bahay, eh, share-share na nilang na lang sa mga tao na mahitan para kung yun ay makakagaan. Dahil uh, nahirapan po ang mga tao na magbayad po buwan-buwan na kwan po. Kaya sana po eh pag-isipan na mabuti yung ikagagaan po ng mga mamamayan ng ng barangay dahil sa kahirapan po ng buhay. Po, yun lang po ang aking masasabi. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat.